Ibawang. Atin lang igigisa mga idol. Luya. Tapos sibuyas. Yan, isasangkutsa lang natin mga idol itong ating mga sangkap at tayo ay may lulutuin na ulam. Ngayon ay araw ng Biyernes mga idol. Biyernes Santo na tayo ngayon. Kaya ang ating ulam mga idol ay simpleng ulam lang ito. Lalagyan muna natin yung ating pangalawang gata mga idol. Ayan, magandang araw sa atin lahat. Simpleng luto, simpleng ulam. Lagyan natin ng kaunting asin mga idol yung ating niluluto at lagyan na natin ng kaunting bitsin. Right, panoorin nyo mga idol kung anong lulutuin natin. Ilagay natin yung ating kalubasa. Kung sa Bisaya pa, karubasa. Sa Tagalog ay kalabasa. Takpan muna natin mga idol. Kalipas ang mga ten minutes mga idol, ito na ang ating kalabasa mga idol. Luto na yan. Oh. Ayan, maligat yung ating nabiling kalabasa mga idol. Ayan. So ngayon mga idol, ilalagay naman natin ang kalahati doon sa ating mustasa na gulay. Yan. At ito na idol ang ating nilulutong ulam. Yan, tilapia. Pinirito muna natin yan mga idol bago natin gatan. Masarap kasi yan bago gatan ay prito muna natin. Yung iba naman pinapaksiw bago gatan. Ako pinirito ko muna bago lagyan natin ng gata. Alright. Ulam natin ngayong araw ng Biyernes Santo. Ilagay na natin mga idol ang natitira nating gulay na mustasa. Yan. Isunod natin mga idol yung ating siling green na nahinog na sa frigidaire. Alright. So ngayon mga idol, ang isusunod natin siyempre itong ating kakanggata. Ayan, madali ang luto lang ito mga idol. Ayan, ginataan na tilapia pero pinirito muna. Takpan muna natin mga idol para maluto yung ating gulay. After two minutes mga idol, ayan, luto na yung ating mustasa. Ayan. Masarap na ulam ngayong Biyernes Santo mga idol. Simpleng luto lang ito mga idol at wala naman tayong pasada mga idol kaya nagluto lang tayo. Titikman muna natin mga idol kung anong lasa ng ating niluluto. So ayan mga idol, luto na at tamang timpla na yung ating nilulutong ginataan na tilapia. Ngayon pwede na tayong kumain mga idol. Habang mainit pa, kumain na tayo. Ayan, ito na yung ating gulay ng mustasa mga idol. Ayan. Simpleng kain lang tayo ngayon dahil ngayon ay Biyernes Santo mga idol. Ito muna ang ating kakainin. Always gulay at saka isda. Ayan mga idol, at ito yung ating karubasa. Ayan oh. Alright, so ngayon kain na tayo mga idol. Habang mainit pa yung ating ulam ay tayo'y kumain na mga idol. Okay.
Ito na yon mga idol, yung niluto kong tilapia na mayroon mustasa. Ginataan, mayroong kalabasa, may kunting kanin tayo mga idol, at mayroon tayong sausawan, pati sweet calamansi at sili para dito sa ating tilapia. Kain tayo mga idol. Ito yung ating pagkain ngayon dahil ngayon ay uh, Biyernes Santo na mga idol. Gulay tayo. Gulay at gulay pa rin mga idol ang niluluto natin. Sariling luto. Lalagyan lang natin mga idol ng bubusbusan natin ng patis. Yan. Pagkain natin mga idol. Ngayon, Biyernes Santo mga idol. Gulay. Kain na tayo mga idol. Ito ang masarap mga idol. Hmm. Yan. Sabaw muna tayo mga idol. Yan. Sino pa na dinakain dyan? Sumabay na sa akin sa pagkain. Ito. Karubasa. Hmm. Ang sarap ng karubasa. Mustasa. Kain-kain po. Unang subo. Kanin at mustasa sa inyo mga idol. Ang tilapia mga idol, bago natin ginatan, ay pinirito muna natin para hindi siya malamog. Masarap kasi pipirtuhin muna bago natin gataan. Pantanggal na rin lansa. Meron naman iba, pinapaksiw muna bago gataan. Ang ulo, masarap. Itong masarap mga idol, oh. Tapos meron tayong patis. Yan. Mm.
Masarap pa rin talaga mga idol yung sariling luto. Init.
The best talaga ang ginataan ng tilapia mga idol. Tapos nalagyan natin ng karubasa at mustasa. Hmm. Hmm.
Si Oling.
Ito.
Ah. Meron ko din patak sa ano, bago yung bagong ligo. Patakan ni Oling. Ah, ligo, bago lang talaga. Tatlo talaga.
Yung kulay brown na ano?
Hindi, galing pang ano na eh. Bigay sa akin ni Gio eh. Galing sa
Ito ang binibili mo yung shampoo.
bayaw niya foreigner.
Shampoo na mga
Ang Pinay talaga siya.
Hmm.
Bago, dalawang patak lang ako ito. Wala talaga. Tatlong buwan na bago bago.
Isang patak lang yun?
Tatlo.
Hindi.
Isang gabi ano.
Ah, tatlong beses. Pala.
Hindi, tatlong patak puro lang.
Mm.